Hello everybody! So for today's video, ako ay magluluto again. So since may bacon, so ganito ako magluto ng bacon. Actually, nakita ko lang din to sa isang nanay at ginaya ko, which is very helpful for me. So bali yung natirang bacon ay ilalagay ko yan sa freezer. Then the next day, very easy ulit yung pagluto kasi i-defrost ko lang yan. Gamitan ko lang ng microwave for 3 minutes and then ayun, luto ulit. Ang sarap naman talaga kasi ng bacon kapartner ng itlog. So bali ganyan lang itsura ng bacon ko. Then ganito na yan after ng maluto. So ayan, pwede na yan. Crunchy na yan and very good. And then, meron akong kanin, bahaw, leftover rice. Then yung chicken longganisa na homemade, gawa ko. Then ham, nung Thanksgiving pa.
Okay.
Okay pa yan na ham kasi nasa freezer yan. Nilabas ko lang nung gabi, then nung umaga, yan, ginamitan ko na ng gunting para mas madali kumpara sa kutsilyo na hiwain ko ng maliit. Yung hiwa is maninipis, maliliit, yung parang for pizza, pero ito is sasahog ko to sa fried rice, longganisa, tapos itong ham.
Bali
Siyempre, hindi mawawala ang itlog pag ikaw ay gumawa ng sinangag. So, bali, niluto ko lang muna yung itlog dito sa pan. Then, saka na ako nagsangag. So, alam niyo naman magsangag, diba? Siyempre, kailangan ng mantika. Then, kung gusto mo ng maraming bawang, maraming bawang, lagyan mo. Pero ako, ganyan lang kasakto yung tipong lasa mo na yung bawang sa sinangag. Then, of course, initin lang yung karne, yung meat. Saka na ilalagay ang kanin. So, bali dito, hindi na ako naglagay ng asin kasi naglagay ako ng konting toyo dyan. Then, a little bit of pepper. So, yun lang. Napakadaling gawin at lutuin. Thank you for watching and happy eating everyone!